Everyone, welcome back sa ating panibagong video. So gusto ko lang i-share sa inyo guys sa lahat ng mga Maya user dyan, you know. Gusto ko lang i-share sa inyo guys sa lahat ng Maya user dyan, kung makikita nyo sa aking screen, ang text message na to guys, yung may message na meron daw akong 3,200 pesos na Maya voucher. So ito guys ay hindi to official galing sa Maya. Kung makikita nyo dyan guys is, kung makikita nyo yung link na provided is paydmaya.net. So ito ay hindi talaga original galing sa Maya. So ito yung mga text na or mga message na may kasamang link na huwag nyo pong i-open sa inyong mga cellphone dahil ito po yung mga reason siguro na bakit nahahack ang inyong mga account or magugulat na lang kayo meron na kayong utang sa mga Maya kasi nga once kasi pag na-open nyo yung link na to and then nag-provide kayo ng inyong information, yung mga critical information like yung username and password niyo sa inyong Maya. So may possible talaga na ma-hack ang inyong account kasi yung message na to is tinignan ko sa aking, kasi chinek ko sa Maya apps ko or sa aking Maya account sa Maya apps. So wala namang nakalagay doon na voucher na may halagang ganito kalaki na 3,200. So sa mga nakaka-receive ng ganitong message guys is i-delete nyo na lang agad at huwag nyo siyang i-open. And then tip ko rin sa inyo guys para maiwasan ang mga pagka-hack ng inyong mga account. Ang gagamitin nyo lang na application para ma-open ang inyong, kung mag-open kayo ng inyong mga account sa Maya is or GCash pa or kahit anong e-wallet, ang gagamitin nyo lang guys is yung mismong apps lang talaga nila or GCash apps or Maya apps or kahit anong ano pa. So huwag kayong magtiwala sa mga link kasi nga syempre sobrang dami ngayong mga nahack na account. So mag-ingat po tayo sa ating mga account para maiwasan na rin ang pagkakawala ng ating mga pera sa ating account. So yun lang guys. So thank you for watching.